Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa Barrio San Miguel, isang matandang lalaki ang laging nakikitang naglilibot sa gabi. Kilala siya bilang si Lolo Simon. Isang tila baliw na laging may dalang sako. Madalas siyang inaasar ng mga bata at iniiwasan ng mga tao dahil sa kanyang itsura at pagsasalita ng kung ano-anong bagay tungkol sa mga aswang. Ngunit hindi nila alam, si Lolo Simon ay isang manunugis ng aswang. Nagkukunwaring baliw upang hindi mapansin ng kanyang mga hinahanap. Noong bata pa si Lolo Simon, saksi siya sa pagkawala ng kanyang mga magulang na pinaniniwalaang biktima ng aswang. Simula noon, nag-aral siya ng mga sinaunang paraan ng panggagamot at pangontra mula sa kanyang lolo, na isang albularyo. Nang namatay ang kanyang lolo, ipinangako niyang hahanapin at pupuksain ang mga aswang sa baryo. Sa loob ng ilang buwan, sunod-sunod ang mga misteryosong pagkawala ng mga hayop at tao sa baryo. Ayon sa mga kwento, may nakikitang malalaking ibon sa bubong ng mga bahay tuwing kabilugan ng buwan, at may naririnig na ungol mula sa gubat. Habang naglalakad si Lolo Simon isang gabi, napansin niyang ang tindahan ni Isko ay laging bukas kahit dis oras ng gabi. Nagkunwari siyang bibili ng kandila at lihim na minasdan ang paligid. Napansin niyang ang anino ni Isko ay hindi karaniwang hugis tao. Sa loob ng kanyang sako, dala ni Lolo Simon ang mga bagay na kanyang sandata laban sa mga nilalang ng dilim. Buntot ng pagi, bawang asin, at isang lumang bolo na minana pa niya sa kanyang lolo.
Isang gabi, inilabas niya ang kanyang mga gamit at naglatag ng mga anting-anting sa paligid ng kanyang kubo. Upang masiguro kung may aswang nga sa baryo, nagdasal si Lolo Simon ng isang sinaunang orasyon sa ilalim ng puno ng balete. Sa kanyang panalangin, biglang humangin ng malakas at lumamig ang paligid. Hudyat na may nilalang na nakikinig. Isang gabi, habang nagkukubli sa madilim na eskinita, nakita ni Lolo Simon ang isang nilalang na sumisilip mula sa likod ng simbahan. May mahahabang kuko ito at pulang mata. Agad siyang nagbudbod ng asin sa paligid upang mapigilan ang nilalang sa pagtakas. Nabalitaan ni Lolo Simon na nawawala si Marta, ang anak ng kapitan ng baryo. Pinuntahan niya ang bahay at nakita niyang may kakaibang marka ng mga kuko sa bintana. Alam niyang ang aswang ay nasa malapit lamang. Upang mahuli ang aswang, nagkunwari si Lolo Simon na isang natutulog na matanda sa tapat ng bahay ni Marta. Sa kanyang tabi ay isang sako na may buntot ng pagi at bawang na nakahanda sa anumang oras. Sa kalagitnaan ng gabi, nakita ni Lolo Simon si Aling Petra, ang matandang hilot, na tahimik na gumagala sa paligid. Alam niyang hindi ordinaryong lakad. May kakaiba sa kanyang mga mata at kilos. Nag-ikot si Lolo Simon sa buong baryo at binalaan ang mga tao na manatili sa loob ng bahay tuwing gabi. Ngunit may ilan na hindi naniniwala sa kanya. Iniisip na siya ay sadyang isang baliw lamang. Minsan, nilapitan ni Lolo Simon si Aling Petra at tinanong tungkol sa mga alamat ng aswang. Sa kanyang pananaliksik, nalaman niyang may kaugnayan ang pamilya ni Aling Petra sa isang lahi ng mga nilalang ng dilim na matagal nang naninirahan sa baryo.
Isang gabi, sa mismong bahay ni Kapitan Mateo, biglang may sumugod na isang malaking itim na nilalang na may mahabang kuko. Mabilis na kumilos si Lolo Simon at binato ito ng asin, dahilan upang magliyab ito at tumakas. Dahil sa takot, inamin ni Aling Petra na matagal nang may aswang sa kanilang pamilya. Ngunit pinipilit niyang pigilan ang kanyang mga kamag-anak na kumain ng tao. Ngunit may isang hindi niya mapigilan, ang kanyang anak na si Isko. Dinala ni Lolo Simon ang ilang matatapang na taga-baryo at sumugod sila sa bahay ni Isko. Doon, nakita nila ang mga palatandaan ng aswang. Mga buto, mga pinagdugtong-dugtong na laman at isang kakaibang pulang likido. Muling lumitaw si Isko sa anyong halimaw at sinubukang lumaban kay Lolo Simon. Ngunit ginamit ni Lolo Simon ang kanyang buntot pagi at bolo na siyang puminsala sa katawan ng halimaw hanggang sa tuluyan itong mamatay. Upang masigurong wala ng bakas ng kasamaan, sinunog ni Lolo Simon ang mga labi ni Isko at ang lahat ng kanyang kagamitan. Sa unang pagkakataon, kinilala ng buong baryo ang tunay na katauhan ni Lolo Simon. Hindi siya baliw, kundi isang tagapagtanggol ng kanilang lugar. Bagamat nanahimik na ang baryo, alam ni Lolo Simon na marami pang aswang sa ibang lugar. Dinala niyang muli ang kanyang sako at nagpaalam sa mga tao. Handa na muling maglakbay upang ituloy ang kanyang misyon. Habang naglalakad papalayo si Lolo Simon, isang batang lalaki ang tumakbo sa kanya at nagtanong, "Lolo, babalik po ba kayo?" Ngumiti si Lolo Simon at sinabing, "Kapag may panganib ulit, lagi akong narito." At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.